Malayo pa lang, tanaw na natin si Madam, yung pasahero natin. Ayan, pipick upin na natin guys.
Iniyak. Pwede lagay ko yung bag.
So kailangan kong bumaba guys dahil uh, lagay natin sa top box yung kanyang uh, gamit, yung bag niyang dala. Guys, baka inisip nyo na may cameraman tayo. Wala tayong cameraman dyan. Ayan lang yung camera natin na nilagay natin dyan sa unahan sa motor. Kailangan lang natin alalayan si ma'am, assist natin na maayos. Kailangan natin magiging uh, mabait sa kanya. Gamitin natin yung uh, customer service para magkaroon tayo ng uh, malaking tip katulad niyan. Uh, napakabait ni ma'am. Maraming salamat ulit sa tip, madam. And guys, sa pick up na natin si madam, naisakay na natin. So kailangan natin maihatid na natin siya sa kanyang uh, pupuntahan. Kailangan natin maihatid na maayos. Uh, kailangan safe na makarating. Kahit dahan-dahan lang, uh, kailangan natin maihatid lang natin si ma'am ng safe sa kanyang paroroonan.
Kapalit ko lang kuya. May barya ka sa isang libo. Barya ka sa isang libo. Kapalit ko lang.
Uh, so guys, dito na tayo guys. Naihatid na natin si madam. Hintayin lang natin yung bayad niya dahil uh, wala tayong panukli sa kanyang perang isang libo. Habang naghihintay tayo ng bayad, nagpapabarya pa si madam. Uh, mag-set tayo ng destination para makauwi na tayo at uh, gabi na rin. Ma may pasok pa tayo kinabukasan.
Point six kilometers. Continue straight on one forty-five C M Recto, East.
So ayun, sulit yung paghihintay natin. Binigyan nga tayo ni ma'am ng tip. So salamat muli ma'am. Uh, God bless you po. Mabuhay po kayo.